na miagi. Atong padayaw nun, o kinin yun yata karoon sa ikaw pat na hugna. <clears throat> Mahitungod sa adlaw ng ipapahulay. Sa nila ipagita mo sugon, ato sa tanahon, kinin gitawag nga weekly cycle. Ang word nga san, sa lain pinulungan, gitawag ni siya o ang pasabot, solar. Ang bote pa sabot, solar. Ngunit ang doon kita yung mga gitawag like solar panel na nagkuha sa kuryente, gikan sa adlaw. So kining sun, gitawag ni og solar. Ang meaning, star. Sa lain pinulungan, gitawag na siya Australia sol ang sun. Ang moon, kining moon, ditawag ni siya o lunar. Muna nga, ang unang adlaw, tungod kay, ang unang dibuhat sa Diyos nga adlaw, katong dako, man ang sun, muna nga, ang first working day sa Diyos, ilang ginganlan o Sunday. O, so, ang ikaduha ka tungod kayo ang ikaduha na kaya gigihin mo sa Diyos mauman ang mun, kung ang gitawag o Monday. So, ang Monday, gitawag ni siya so o lunis. Gitan sa word nga lunar. Kung ang gitawag ni siya na lunis. Dahil ang Tuesday, Mars, kung ang gitawag ni siya, so Martes. Ang Wednesday, Gitawag niya siya Mercury Gikan sa Mercury. Ang Thursday, gitawag niya siya Huibes. Gikan sa Jupiter. Ang Friday, Viernes. Gikan sa word niya Venus. Ang Saturday, gikan sa word niya Saturn. O kini sila, mga planets na sila nagitawag o prehistoric. sa diyang nagdiskubre na ang mga scientists Existido na ni silang daan. Muna nga sila ang star nga gipahimutang nga ngalan sa adlaw. Muna nga ang first working day sa Dios ang unang adlaw gitawag og Sunday. Mao ni sa kalendaryo nato. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ang ikapito ka adlaw mao ang Saturday ug mao na siya ang the seventh day Sabbath. So ang Sabbath day is Saturday. Kung nang niya kita, kay mauni ang ikabitong adlaw, nagitawag og sabat ni. Nagingon sa Diyos, hinumdumi niyo, ang adlan pahulay, aron sa pagbalaan ni ini. Niya kita, tungkol sa paghatan o pagkabalaan nun, ni ini Pinaagi sa pagsimba, sa pagdaig, pagpasalamat, o pagpatalinghog sa iyang mga pulong. Maunis siya, nitawag na weekly cycle. So, pagligid na ni, pagligi na ni, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Mauni ang weekly cycle. O mauni din sa atong kalendaryo. Ang weekly cycle wala mausab. Ang kalendaryo na usab, o ang mga pizza, may mga adjustment. Muna ang pizza sa kada bulan, wala magkaparehas ang Pebrero, dun ay panahon nga kini mahimong 28 sura kaadlaw. Kini siya sa normal nga calendar year. Pero once nga ang Pebrero mahimo ng 29 kaadlaw, nagpasabot na nga doon ay gitawag nila nga leap year ni Lokso ang tuig kung uskaadlaw. Muna nga doon ay 29. Kung kining Pebrero 29, kausara ni siya mo tungha sa upat katuig. Mao ni siya ang weekly cycle. So, ang Saturday, mao ni siya ang ikapito kaadlaw. O mao ni ang Sabbath day. Ang gipanalanginan sa Diyos o gibalaan sa Diyos, kini. Musa, <laughs> din kita maghimo sa panagkatigong aron sa pagsimba. Bisan pa sa panahon sa tagna, ang adlaw ito pahulay, maugyod ang adlaw na gitudlo sa Diyos sa pagsimba. Okay, ari kita sa padayon. Ang adlaw ay papahulay kung kining sabado, the seventh maoy usa katimaan. Usa katimaan, Aliwala sa Dios o sa iyang katauhan. So ikaw mahimong katauhan sa Dios Kun ikaw nagbantay sa adlaw ng ipapahulay. Pero dili ka magbantay sa adlaw ng ipapahulay, nandili ka katauhan sa Dios. Tao ka, Piro dili sa Dios. Wa ko kung tao ka lang sa imong kaugalingon, kun dunay laing nagkuput nimo. Pero ang katawan sa Dios nagbantay sa adlang kapahulay o kinagihimo nga usa katimaan. Sa Exodo 31, versikulo 13, kinsa may niya?